Magandang araw mga bata! Narito na ang ating aralin sa Makabansa ngayong Quarter two, Week five, Day one, ang aking pamilya. Layunin na tutukoy ang papel at tungkulin ng magulang sa pamilya. O, ngayon, bawat mag-aaral, hahanap kayo ng kapares dyan sa loob ng inyong tahanan. Tapos pag-uusapan ninyo ang sagot sa tanong na ito. Anong gawain ang inyong ginagawa kapag Sabado at Linggo kasama ang inyong pamilya? O, yan. So, maaari kayo magtanong sa inyong magulang, no, ano-ano ba yung mga ginagawa ninyo kapag Sabado at Linggo na kasama nyo sila? O, yan. Naitanong nyo na ba ano-ano yung mga ginagawa nyo kapag Sabado at Linggo sa inyong mga kapamilya? O, anong naramdaman nyo habang tinatanong nyo yun? So, naalala nyo, di ba? O yung iba siguro sa inyo, nagpunta ng S M, nagsimba, naglinis, naglaro, yung iba nag-aral, o kaya nanood ng T V. Okay? O yan, mahalaga kasama ang inyong pamilya. O kaya uh, kumain kayo sa labas. Yan. So, iba-iba ang ating mga karanasan. Sa araw na ito, tutukuyin natin ang papel at tungkulin ng mga magulang sa pamilya. Basahin nyo nga, tungkulin. O, pag sinabi nating tungkulin, ito yung mga bagay na dapat gawin o gampanan. Halimbawa, tungkulin ng guro na turuan ang mga mag-aaral magbasa at magbilang. Tungkulin ng mag-aaral na lumahok sa mga gawain sa paaralan. So ito, yan yung mga dapat gawin. O, makinig sa babasahin ko na panauhin ng magulang sa klase. Ayan, ang aking pamilya. Ang aking pamilya. Ang aking pamilya ay laging masaya. May maayos na samahan at maaasahan. Maayos ang aming buhay dahil may maayos na unawaan. Si Papa at si Mama ay laging masaya. Maayos na pagpapalaki ibinibigay sa amin. Hindi namin malilimutan kahit kailan paman. Si Papa ko ay isang karpintero. Siya ay nagtatrabaho upang maibigay ang aming pangangailangan. Nagtatrabaho siya ng mabuti upang maging maayos ang aming buhay. Si Mama naman ang palagi nag-aasikaso sa amin. Maglinis at magluto, palagi niyang ginagawa. Ang pagmamahal niya sa amin, walang makapareho. Sa pangangailangan ng aming buhay, palagi silang nakalalay. Hindi kami pinababayaan, palagi kaming tinutulungan. Kahit kami nahihirapan, basta may maayos na samahan. Sana ang pamilya ninyo kagaya rin ng pamilya ko. Ginagawa nila ang lahat para maibigay ang pangangailangan ko. Malaki ang pasasalamat ko dahil palagi silang nakaalalay sa akin. Masipag din si Kuya kahit ano ginagawa niya. Kaya rin niyang magluto at maglinis. Gusto niyang tumulong para mayroon siyang pakinabang.
Si ate naman, palaging katu- katulong ni mama. Magluto at maglinis palaging kaya niya. Kaya si mama palaging masaya sa mga ginagawa niya. Ako ang bunso, sina kuya at ate ang aking mga idolo. Kapag sila ay pagod na, ako ang nagpapasaya sa kanila. Kaya ang pamilya ko ay laging masaya. Kung palaging magkakasama, may maayos na pamilya. Kaya kami ay masaya dahil kahit ako, kinakaya. Iyan ang aking pamilya, modelo ng iba. So, sagutin natin, nawa naunawaan nyo yung binasa ko, no? Kapag hindi nyo uh, masyadong naunawaan lahat, maaari nyong ulitin yung video. O, tungkol saan ang binasa ko? O, tungkol sa pamilya. Sino-sino ang mga tauhan sa kwentong binasa ko? So, nandun si ate, si kuya, si bunso, at syempre, hindi mawawala si nanay at tatay. Ano ang tungkulin ng mga magulang sa kwentong binasa? So, tungkulin nila na pangalagaan ang mga anak at maibigay ang pangangailangan. Ano naman, ano-ano pa ang tungkulin ng isang magulang sa pamilya? Bukod doon sa binasa ko, syempre tungkulin ng magulang na uh, papasukin ang mga mag-aaral sa, ayan, sa tahanan. Tungkulin din nila na bigyan ng masustansyang pagkain ang mga anak. Tungkulin ng magulang na pangalagaan ang kanilang mga anak at iparamdam ang pagmamahal sa kanila. Ano ang inyong nararamdaman sa tuwing ginagawa mo ang iyong mga tungkulin sa inyong pamilya? O dapat masaya tayo, no? Hindi tayo dapat napipilitan, yung nagdadabog. Dapat masaya tayo kasi napapasaya natin ang ating pamilya. Ano kaya ang mangyayari sakaling hindi maisagawa ng mga magulang ang kanyang tungkulin? Siyempre, mapapabayaan nila ang kanilang mga anak at maaaring lumaking hindi maayos ang mga bata, no? So, uh, kapag ka ang mga tungkulin doon ay hindi nagampanan, hindi magiging maayos yung mga bata. Maraming mangyayaring hindi maganda sa kanila. Maaari rin silang mapahamak. Ano ang inyong nararamdaman sa tuwing ginagawa ng ating mga magulang ang ating ang kanilang tungkulin? O dapat masaya tayo. May mga oras na nagagalit tayo kapag pina, may pinapagawa sila sa atin. Pero isipin natin, tama ba yung pinapagawa ng magulang ko bago ako magalit? Kung wala namang masama sa ginagawa ng pinapagawa sa'yo ng magulang mo, dapat hindi ka magagalit. Maging masaya ka kasi may mga bata na walang nag-aasikasong magulang o nasa bahay ampunan na. May mga bata na pakalat-kalat kung saan-saan natutulog kasi walang magulang na nag-aasikaso sa kanila. So kung may mga magulang kayo na nag-aasikaso sa inyo, dapat ipagpasalamat nyo yun.
O, mahalaga ang tungkulin ng bawat kasapi ng pamilya. O, lalo na sa pag-aaral nyo, kapag kayo ay walang pasok dahil may mga suspension, mahalaga ang tungkulin nila sa pamilya. Yan. Ngunit may mga pagkakataon na may pangyayari na hindi inaasahan o kinakailangan ng suporta ng bawat isa sa pamilya, lalo na halimbawa may magkasakit. O lalo na kapag nanay o tatay niyo yung nagkasakit, sinong gagawa ng mga gawain nila? Kaya mahalaga na natututo din kayo ng mga gawain sa tahanan para sa oras ng uh, may karamdaman sila, alam niyo yung gagawin. Kasi hindi sila gagaling kung sila pa rin yung gagawa nun. Okay, so natatandaan niyo ba yung single parent family or solo parent family? O kapag ganito yung pamilya, malaki yung tungkulin ng magulang kasi yung tatay, halimbawa, tatay at anak lang, yung tatay nagiging nanay at tatay siya. Dalawa yung nagiging tungkulin niya. Kapag nanay naman, tatay na siya, nanay pa siya. Okay, dalawang tungkulin ang kanilang dapat gampanan sa kanilang anak. O, pag extended family, o, ito yung pamilya kung saan may mga kasapi ng pamilya na mas kinakailangan ng gabay at tungkulin ng bawat isa. Kailangan nilang magtulungan kasi pag malaki ang pamilya, malaki yung pangangailangan. Ayan, mas malaki dapat ang bahay para magkasya sila. Mas malaki ang gastos ng kuryente kasi maraming gumagamit ng T V, electric fan, ilaw, o pati bayarin sa tubig. So dapat nagtutulungan sa pagtatrabaho para mai-provide o maibigay ang mga pangangailangan. Siyempre, mas marami rin pagkain ang kailangan, di ba? Mahalaga na palaging ipakita ang pagpapahalaga sa mga ginagawa ng bawat kasapi ng pamilya. Paano? Laging magpapasalamat. O ano nga ang ibig sabihin ng tungkulin? O pag sinabi nating tungkulin, ito yung bagay na dapat nating ginagawa. Lahat tayo may tungkulin, bata man o matanda. Kung tungkulin ng magulang nyo na kayo ay pag-aralin, ang tungkulin nyo naman mag-aral ng mabuti. O ano-ano nga ulit ang tungkulin ng mga magulang sa pamilya? Tungkulin nila kayo ay o maisilang. Ayan, tungkulin nila na mabigyan kayo ng maayos na pamilya, pamilyang may mag-aalaga sa inyo. Tungkulin nila na mabigyan kayo ng masustansyang pagkain. O tungkulin din nila na kayo ay pag-aralin. Tungkulin na kayo ay mapatira sa isang ligtas na lugar. Kahit hindi malaki ang tahanan, basta ligtas. O, so yun, ang ilan sa mga tungkulin. Paano natin mapapakita na pinapahalagahan natin sila? So mag-, dapat magpasalamat tayo, no? Magpasalamat ang mga anak. Ipakita natin ang, ang ating pagsunod sa kanila. Huwag tayo nagdadabog, sumisimangot. Yan.
Ngayon, para sa inyong gawain, nais kong gumuhit kayo ng masayang mukha kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tungkulin ng magulang sa pamilya at malungkot na mukha naman kung hindi. Tungkulin ng magulang na mahalin ang anak. O, syempre ito ay happy face. Next, tungkulin ng magulang na magtrabaho upang mabigay ang kailangan ng pamilya. O, syempre, happy face yan. Hindi anak ang magtatrabaho, magulang. Tungkulin ng magulang na ipakita ang mga di na pagkakasunduan sa mga anak. O yung pag, pag sinabing di pag, na pagkakasunduan, ito yung bawa may pagtatalo, may hindi pagkakaunawaan, nag-aaway sila. So, ipapakita ba dapat yun ng magulang niyo sa inyo? O, hindi dapat. Sad face. Tungkulin ng magulang na ipasok sa paaralan ng anak. O, yan ay happy face. Tungkulin ng magulang na hindi patulungin sa bahay ang anak. Sad face. So, dapat pinapatulong ang anak kasi para matuto sa buhay. Okay? O, yan. Naway marami kayong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, abangan ang ating susunod na lesson.